Magkaiba yung design nitong ano, itong river wall, protection wall. Ayan. Sira. Sobrang lakas ng tubig, ng ulan. Ayan, nag-uumpisa na mag ano dito, maglagay ng river wall. Ang dami mga basura dun. Sumabit sa mga rebar, scaffoldings. Ayan, ganda ng footbridge ng S M. Tara mga kabayan, dito tayo mag-update sa uh, Marikina River. Ay, nasa ano tayo, Marcos Highway. Doon ang papuntang Cubao. S M City, Marikina. Ayan. Doon tayo mag-umpisa, kabayan. Tara. Ganito yung tubig sa ano ngayon, sa Marikina River. Ayan, kulay brown. Ayun. Napunta yung mga basura doon sa ano, sa gilid. Ayan, sumabit. Ayan. Ayan. Pala yung ginagawang river wall, protection wall sa ano, sa may Marikina River. Ayan. Hindi pa nakakaabot ng ano, ng ilalim ng ayan, ng Marcos Bridge. Ayan. S M S M City Marikina. Doon ako nang galing mga kabayan. Marcos Highway. Ayan. Yun yung ginagawa. Yun yung tubig. Dami mga basura sa ano, sa gilid.
Ayan, inabot to. Riverbanks. Ayan. May tubig pa.
Ang alam ko matagal na itong hindi napapasyalan. Dinredge na rin to at pinalapad noong panahon ni President Duterte at ng Marikina L G U.
Magkaiba yung design nitong ano, itong river wall, protection wall. Yan. Ito parang ano talaga to, pader. Ayun. Baba lang doon. Naka naka-slant ng kaunti. Ayun. Yan. Kalsada. Punta yan ng Riverbank Center. Yan. Nandiyan pa yung tubig. Yan, sa may pinaka riverbanks, River Park. Yan. Nadadaanan yan. Yan. Yan na. Papunta ng Amphitheater. Ah, puntahan pa natin doon. Doon tayo dadaan sa gilid. Ah, papunta dito. Ang ganda na dito. Yan. Ito parang mga ano pa to, mga tiles pa ang nilagay. Yun nga lang, merong mga bahay doon. No? Natigil doon. Ito doon. Ayan. Okay. Ayan. L R T two. Ayan. Papunta yan ng ano, no, ng Cubao. Ito na yung level ng tubig. Yung Marikina River. Ayan, papunta ng Pasig River. Daloy ng tubig. Ayun. Wala nang fourteen meters ang lalim. Inabot to, mga kabayan, ng, ano, ng baha. Tubig, yan.
Ang daming tao doon sa ano, sa may maliit na tulay. Doon. Yan, gumagawa dito ng ano, ng protection wall. Yan. Bukod pa doon sa mataas, pinaka ano na, river wall na talaga. Ayan. Hindi ko alam kung ano to, nasira tong kalsada. Ayan. Lumundoy. Sira. Sobrang lakas ng tubig, ng ulan. Ayan. Ayan, nag-uumpisa na mag ano dito, maglagay ng river wall. Ayan. Ayan. Laki ng ginagastos sa ano, no? Sa mga flood control. Di pa rin magkaigi. Dami pa rin binabaha. Ang dami mga basura dun. Sumabit sa mga rebar, scaffoldings. Ayan. Baka nga basura din, ano mga kabayan, nakakadagdag ng baha. Hindi maka ano agad, makadaloy ng maayos yung tubig. Ayan, dumaan ulit. Papunta ng Santolan Station. S M City Marikina. Di tayo nang galing kanina sa kabilang side. Ayan. Laking buhos. Dami nga pala lumitaw na mga lubak sa kalsada. Ayan. Nangyari dito. Ayan. Doon ang papunta ang C five. Di pa kompleto doon.
Nangyari dito mga kabayan? Wasak. Daming naglitawang mga lubak. Ayan. Wala yung mga asfalto. May-maintain itong Marcos Highway, D P W H. Ayan. Ang laki ng budget ng ano, no? D P W H. Trilyon piso. Ayan. Ganda ng footbridge ng S M. Ayan. Di ka matatakot dumaan. Oh. Ang linis. Ayan. Yun ang papuntang Pasig at Antipolo, Rizal. Ayan, dito. Dito tayo dumaan sa gilid. Punta ng Riverbanks. Ayan. Ayan, inabot pala to ng ano, ano, ng tubig, ng baha. Linis. Marikina, parang ano, ano, probinsya. Ayan. Ayan. Daming mga nangingisda dito. Creek lang to. Papunta na Marikina River. Ayan. Sila nakapwesto sa may pinaka-tulay.
Maliit na ano pa, daan. N R P two at Marcos Bridge. Ayan. Ito ay naabot to ng baha. Kita na yung mga hagdan. Wala na sa fourteen meters. Talaga laging naaabot. Dahil ang Marikina River, Marikina River at Marikina City, pinakamababang lugar sa Metro Manila. Ayan, pag naging ano na twenty-one meters, ayan, abot na yung nakatulay ng Marcos Bridge. Ubos yung mga basura. Kulay brown na talaga mga kabayan. Eh. Uubos na nga kasi yung mga ano doon, mga puno doon sa Rizal. Uh, doon dapat magkaroon na ano, ng tree planting. Ayan. nineteen meters halos hanggang dito umabot.
Merong ano dito, tren. Ayan, nakalagay Riverbanks Center Express. Ito ano to, ano? Tren. Ayun, oh, nakalagay pa oh. Craig, New York. Nakalagay mga kabayan. Ayan. Max Diner. Ito. All American Restaurant. Mm. Low Lord. Pasok ang ano, no? Eskwela. Ah, ano lang, high school o college. Ayan. Ayan. Maayos yung drainage. Ayan. Bike rental. Ayan. fifty pesos per hour. Na puro putik na tong amphitheater. Natanggal na yung ano dun, mga burak, putik. Hmm, puno.
Ayun, may daanan dun. Ah, puno rin ng tubig. Ayan. Meron pa dun.